Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay papunta po kana Haisen. At si Ate Gigi po ay may mga pina-order na parcel ay dadalhin po natin doon. At tuloy ay pabayan na rin po kami ni Haisen dahil may mga bibilihin po kami sa bayan. Ayan, maraming salamat po ulit kay Ate Gigi sa mga padala po niya para po kay Haisen. God bless po, Ate Gigi. Ayan. <laughs> Yan guys, si Bossing, Boy Parcel. <laughs> Kami po papunta na doon kana Haisen at para dalhin na po itong mga parcel. Ano, ready ka na? Ayan po, at magpa-parcel muna si Bossing po ngayon. Oops, baka tumagilid.
Much, much, much later.
Yan, nandito na po kami kana Haisen. Pakikuha nga yan. Yan. At kami po ay nag-deliver na po nitong parcel. Tao po, dito po baga ang kana Dimple? May delivery pong parcel. <laughs> Ay, di mo na muna sa gilid ah. At mamaya kata mag-unboxing na yan at katay pabayan. Bossing po ay umalis na. Bali, inihatid lang po ako. At kami po ni Haisen ay pauwi pa po ng bayan. Ayan guys, update po dito sa tindahan po ni Haisen. Akala ko ito ang inyong sesementohan ah.
Ay, gagawin din. Ay, ito ah.
Ah, yan lang inuna ninyo.
Kaya ako nila ginagawa.
Oo.
Mamukuha na yung mga trabaho nga sila.
Ito daw,
Wala pa isang oras namin ginawa ah.
Ito daw po pala ay isesemento rin. Kaya lang po ay yung mga nagtatrabaho ay tuwing hapon lang uma-extra dito. At may trabaho din po sila. Yan, update po. Si Haisen po ay kasasakada uli ng mga gulay. Naubos na po yung dati naming binili sa bayan. Yan.
Hindi nga ako makapagkikilos at ako may pigsa.
<laughs> May pigsa pala si RJ. At ngayon ay sasakada uli sa bayan. Ay, kasi may mga bibilhin. Si Ate Gigi ay nagpapabili ng mga pwede mong itindang kikiam, fishball, mga ganayon. Pati, lagyan mo ng kortina. So, ayan po ang magkapatid. Kayo muna ang tao dito sa tindahan ng inay, ha?
Opo.
Ayan, at update po. Wow! Ang ganda na po ng tindahan ni Haisen.
Yan yung pinagawa mo estante.
Ah, oh. Ay, ito po yung ipinagawang estante na hindi ako nakapag-vlog noon. Yan guys, kami po muna ni RJ ay bibili po ng tangke.
Yun po ay gagamitin ni Hysen sa pagtitinda po niya ng ano ng fishball, kikiam, at kung ano-ano pa pong pwedeng maluto. Bayon lang po yung tindahan ni Hysen ay dito lang po yung bilihan ng tangke ah. Mismong kalapit po. May mga nagko-comment po na magtinda raw si Hysen ng tangke ay meron naman pong tindahan dito na mismong kalapit po nila. At ito po ay pinsan din ni RJ.
Bakit daw? Daw kami ng gasol.
Marami po pala ditong tangke.
Malakas. Abot nakakadalawang delivery yata sa isang linggo. Magkano na ito?
2.7 daw po pala yan. May laman na.
Sabi mo ba ay 3,000 dati?
<laughs> 3K daw po dati. Yun po ay pinsang buo ni RJ. <laughs> Salamat po.
Salamat.
<laughs> Salamat.
Subscribe ka na kay ate.
<laughs>
Ate Nel's TV.
Tara.
Ate, pala.
Salamat din po.
Mga pala kaya pangay masakit.
<laughs> May pigsa si RJ. Ay, nasaan ang pigsa mo? Sa hita. Tapalan mo ng ano ah. Dahon ng sili at yan ay agad ay mahihinog.
Ay, sarap naman ito.
At ayan na po ang tangke. Salamat po Ate Gigi. Tapos ito pong mga parcel ay galing din kay Ate Gigi. At yung ipapamili natin sa bayan ngayon ay from Ate Gigi pa rin. Wow, thank you po Ate Gigi.
Thank you po.
Yan daw ay dagdag para sa inyong paninda.
Thank you po, Ate Gigi. Ingat po kayo palagi. God bless po.
Nilalagyan po ni Hysen ng kortina para hindi live na live yung kanilang loob ng bahay. Para pag may bibili, ay hindi kitang-kita yung inyong loob. Kahit paano may privacy kayo. Hindi kita ang kaluluwa. Yan. Yan guys, kami po ay pabayanan ni Hysen. At mag-aabang na lang po kami dito ng tricycle. Marami naman po ditong dumadaan na papunta po sa bayan. Nahabol si Talalay. Bawal. Tara po. Tara.
Doon na po.
Sa angkas daw. Angkas daw tayo.
Magkano po isang balot ng kikiam?
Yung maliit ay 25.
Ay, yung ganito po ah, fishball.
70.
17. Ay, ito ah. Squid balls. Ito naman ay...
Itong maliit, 16.
Ah, yan pala, magkaibahan eh. May malaki. Magkano po yung malaking ganito ah? Kikiam.
Yan po 50.
Ah, ay ito lang muna ay yung 25.
Sayang lang.
Yung para pag may bibili, hindi lahat ay nabubuksan.
Okay.
Ayan po at kumukuha na po si Haisen ng mga kikiam, fishball. Patingin nga. Parang dalawang klase. Patingin nga ng isa. Magkano po ang ganito ate? Magkaiba ito ng presyo?
Oo, madam. Ito ay 4, ay 16, ito ay 14.
Alin ang... Ah, ito na lang tayo sa 14.
Oo, yung ube.
Alin ang
Ito ang 16. Ito na lang tayo ah, sa mas mura ng kaunti.
Lalagyan
Oo, sige, dagdagan mo pa. Yun ah. Yun na yung bilog. Oo, yan. Yan na lang. Kuha ka pa ng isa pa. Tig tatlo. Isa pa. Sige, kumuha ka ng tig isa.
4, 9,
Magkano kaya ang ganito? Sige, kuha ka pa ng haba. Ito yung mabilis amagin, kaya kuha ka lang muna ng tig dalawa. Lagi ka namang nauwi, di pag ubos na isa ka na lang ulit bumili.
Ay, wala ko baga?
Ayan guys, at kumuha na rin po si Haisen ng panindang hotdog at may mga nagtatanong din daw po sa kanyang tindahan. Tara, babayaran na nata. Ayan na po yung mga pinamili po namin. Ate, magkano dito ang kilo ng kamatis? 50. At si Haisen po ay may hinahanap pa. Pauwi na po kami. Grabe po kainit. Yan guys, nandito na po kami sa Binulasan.
Ayan po yung mga pinamili po namin sa bayan. Bumili na rin po si Haisen ng kamatis, Zonrox at mga sabon.
Good morning.
Kami po ay namili sa bayan.
Sabi ko kanino ito ah.
Ayan po dito, kay Haisen, mga parcel. Ayan po yung mga parcel po ay unboxing na rin po namin ni Haisen. Thank you po ulit kay Ate Gigi.
Mamayang gabi na lang ako.
At pakisubscribe niyo po ulit si Haisen Servida.
Thank you po sa inyong
Salamat po sa lahat po ng mga nanonood at nag-subscribe kay Haisen.
Salamat po.
Ayan, mag-unboxing na po si Haisen ng mga parcel. Yan po ay magagamit po niya sa pagtitinda po ng kanyang mga fishball, kikiam, at kung ano-ano pa. Mga tusok-tusok. Ayan po ang unang na-unboxing ni Haisen. Lagayan po ng mga palamig. Ayan po, baliktad yata. Ayan po, lutuan naman ng kasunod, burner.
Wow, thank you po, Ate Gigi. Salamat po. May kalan na, may burner pa.
Solar, diyan daw sa harap ng tindahan.
Thank you po.
Ayan, at habang nag-unboxing po si Haisen, ay si Inang Merna po, ay siya daw po ay naggupit-gupit ng mga ano po na chicheria ito, honey.
Plastic. Yung mga balat ng chichirya.
Ayan, si Inang Merna po ay naggupit-gupit po ng mga plastic po ng chicheria. Ay, para saan po ito?
Ito po ay nagpasa po ng batas ng aming barangay na para po makatulong kami para sa paglilinis ng kapaligiran.
Opo.
Yung mga plastic ay ginugupit-gupit namin at ilalagay sa bote ng 1.5.
Opo.
At pag mayroong kukuha ng Certificate of Indigency na wala ito, ay hindi namin bibigyan.
Opo.
Hindi bibigyan ng barangay. Parang tulong na rin nila sa kapaligiran.
Opo.
At ang problema nga natin ay ang plastic, lalo na ang mga estudyante.
Aha.
Pagkakain ng ano, eh, tapon na lang ng tapon. Kaya po, yun po ay
Ito po ay malaking tulong para maging malinis po ang ating kapaligiran.
inano ng, pag may kukuha ng Certificate of Indigency at wala nito, ay pwedeng ibenta namin. Yung isa nagbibenta yata ay 70.
Ang isa pong 1.5.
Oo.
Abo, ay di, Kahit paano, kahit nakaupo ka, pwede kang kumita.
Kita. Oo.
Dahil 70 pesos po ang isang 1.5.
Oo. Ito ang ginagawa ko pagkagabi pag wala akong gawa.
Opo. Ay, marami ka na pong nagupitan eh.
Marami. Oo, marami naman akong ikuan, iiwa 1.5.
Dati po noon, yung mga kapatid ko ay nag-project ng ganayan. Unan, ang ginawa naman nila, unan.
Oo.
Tapos ay ang ibinalot ay sa plastic na yung medyo makapal, plastic cover.
Oo. Oo.
Ay nakabuo po sila ng mga unan gawa po sa ganitong plastic.
Oo.
Yan, nakakatulong ka na sa kalikasan, kumikita ka pa, Inang Merna.
Ay, ay, oo.
Abay, di magkano na po ito, han eh.
Ay, oo. Oo. Eh, meron pa, marami pa akong isisilid.
Sa 70, oh, marami pa po siyang isisilid. At aba, wow!
Meron din pong kawali. Thank you po, Ate Gigi.
Wow, ang ganda po ng kanyang kuwan. Kawali. Ay, nasan yung pang...
Pwede ah.
Ah, meron naman pala.
Ipapakabit ko kay RJ.
Tama, may binili ako.
Tamang-tama. Kompleto po ang bigay ni Ate Gigi. May burner, may
May binili ako. Pagkahinog ng saging.
gasol, may...
Pagkahinog ng saging, ay meron akong titinda.
Ayan, pwede daw kayo magbanana kayo at may mahihinog na saging. Ayan, at ito yata ay parang...
At ito pala,
Ah, parang ito, ano ah, ganito.
Hindi sa ibabaw ng
Ayan.
lagayan ng mga kuwan.
Diyan mo ipapatong yung burner.
Oo.
Ah, yan. Ipapa-assemble mo na lang kay RJ at ito po iyo. Pwede pong lagayan niya ng burner, saka ng ibang mga gamit.
Ayun.
Pasensya na po sa kalat at na kapapag-unboxing pa, hindi pa po naaayos. Hi, Sen, pag ano pati ako'y paalis na. At ako'y nagpapasundo na sa kuya. May bumili po ng shampoo. At ako po'y pinalabitan ni Inang Merna ng panlagang kamoteng kahoy. Salamat po. Oh.
Merienda.
Si Hysen po pala ay bumili ulit ng panindang kamatis.
Pabili din ng kamatis, kaya bumili po ako ng kamatis at atin po i-display.
Pag ano pala, Hysen, ay lagyan mo dito ng ano, halimbawa, presyo. Kung magkano. Yan. Para kahit wala ka rito, ay alam nila kung magkano ang presyo. Pero meron naman pong nakasulat. Kaya lang ay maganda pa rin yung ikaw ay merong nakalagay na presyo dito ah. Para pagka may bibili ay kita nila na ang sardinas pala ay ganun ang presyo.
Pabili sa akin to luya. Kaya bumili ako nung isang araw, dinamihan ko.
Ilang sakada mo na yun.
Saka ito pala.
Mabenta daw po sa kanya ang luya at kamatis. Yan, at saka yung upuhan eh, parang nakasakada ka na uli ng upo.
Mga kabibili ko lang eh.
Naubos na po yung mga pauna po niyang ano, pangatlo na daw po yung sakada. Ay kami po itutuloy na, Inang Merna. Hysen. Oho. Pag mainit ay ito'y ano, pinapasok mo muna. Pinapasok daw po muna niya. <laughs> Masasaya na po. <laughs> Si tatay daw muna iihi.
Mapaihi.
Baka daw mapaihi at excited na. <laughs> Ibabalita ni Becca.
Ay, naman sumama!
Ito na lang.
Ay, nakit ko na ako kanina pa natin. Kata na ngayon. Bagante.
Okay na.
Okay na.
Opo. Tatay, maupo ka muna.
Ito, bibili.
Anang pagkananay.
Ay, ito na po.
Yung mga isang taon doon, iyan daw, matagal na yan. Isang taon.
Di yan na.
Eh, so, dahil yun po ay sasabihin ko na nga
Agaw.
Ay, makakani.
Masaya po kami ni Kagwapo lang, lalo na po ako dahil kumbaga ang Team Hitik po talaga ay full support sa kahit ano pong desisyon. At sobrang saya po nila nung ako
Ang nakaraan ay nakaraan. Ang mahalaga ay ang pangkasalukuyan. At mahirap ipangako ang bukas.
Malalim.
Mahirap ipangako yan.
Ang mahalaga ay ang pangkasalukuyan.
Mahirap ipangako.
At saka wala nang magaganap.
Ayan po, at bali kami po ay napasarap na ang kwentuhan. At kami po ay pauwi na, pati si Nachula. Umalis na rin po si Leia. Ayan. At
Kaya tayo na!
<laughs> Yan po, at bali hanggang dito na lamang muna ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!